Si Rosalinda daw ito. Ay, sabi ni ano si ano daw, si Konsihala. Akala. So, eto lang ang mga HubbyBees, sobrang busy ngayon sa bahay namin. At ang dami-daming tao sa bahay namin ngayon kasi nagkakagulo na sila sa baba. Hindi naman nagkakagulo, pero sobrang busy nila, ang ingay nila. So, silipin natin. So, ayan guys. Ang daming tao ngayon dito kasi may nagaganap ngayong meron kami shoot na gagawin ngayon. Kamusta naman ang ating artista, Cherise?
Hello, baby. Naiyak ako.
Marte ka. Cherise. Ang ating glam team, ayan. Si Andrew.
Siya yung may crush kay.
Uy, di ba? Hello. At syempre, gagawa ng ating commercial si...
Na hindi pa naliligo.
Hindi pa naliligo si Direk Ben.
Kasi ang sarap ng location dito lang eh.
Diba?
Dito lang yung first.
Ano lang, relax relax lang.
Pag
Ang ating videographer, Charvin Tarne, ayan. At meron kami mga artistang kinuha dito. Ayan, ang aming ano, production manager. Oh, diba? Pero may papakilala. Pero may papakilala ko sa inyo guys. <clears throat> Para sa aming commercial, mga artista, ang gaganda. Pakita ko sa inyo ha. Hi! Anong pangalan mo?
Lindy po. <laughs>
<laughs> Si Lindy yun. Oh, ganda ng buhok mo, Lindy. Oh, di ba? Oh, ganda ni Lindy. Nag-transform. Nasa si Ate Rose.
Ay, umalis po.
Ate Rose. Oy, nasa si Ate Rose?
Wala po siya, sir. Nag-day off.
Nag-day off ba? Pumunta ng ano, Cabiao. Charis. Si Rosalinda daw ito. Ay, sabi ni ano si ano daw, si Konsihala. Akala ko Mayora. Mayora Rose. Ayan oh, abangan nyo guys. Lalabas na kaming ano. Meron kami sinushoot sa bahay, di ba? Ganda ni Ate Rose. Oh, fuck. <laughs> And ito, nag-start na kami ng shoot namin. Ang unang isushoot si Ate Rose tsaka si Lindy.
Ang fresh mo dyan, kamukha mo si Julia Barretto.
Hello, si Kim Chiu talaga ako.
Ah, talaga ba?
Ayan na sila Ate Rose at Lindy. Ayan na, ready na sila sa mga lines nila. Ayan, di ba? So ano muna kami ngayon? Break muna kami habang inaayos pa yung setup dito sa bahay at ang aming director, of course, si Direk PBB Ben. Thank you, Direk.
Yes. At nakaka-pressure yung ano.
Maganda yan, sure na yan. Magaling, magaling si PBB Ben.
Nandito din ang ating favorite.
See? Ang ating videographer, ang ating napakagaling na videographer, photographer, Charvin Torne!
Charvin. Photographer din natin. Lahat ng mga pictures natin magaganda, si Charvin kumukuha.
Yes. Ate Rose, Lindy, kumusta ang experience niya so far? Hindi pa tayo tapos.
Mahirap pala umakting, sir.
Mahirap maging artista?
Opo.
<laughs> Kaya niya yan. Magiging maganda yan, sure ako. Diba? Mamaya meron pa kayong mga ano, kabang-abang.
Meron pa pala.
<laughs> So tapos na kami ng shoot dito sa bahay namin. Actually, hindi pa pala tapos. Lilipat lang kami ng another location. Pero may iwan dito si Lindy at Ate Rose at Tia Julie. May iwan muna kayo dito.
Sige po, sir.
Magpapag-glam up pa kayo ha. Hindi pa kayo tapos, Lindy.
Hindi pa po.
Si Ate Rose saan?
Na CR po.
Nasa siya. Tia Julie, ano? Napipil mo, nakikita mo sila Ate Rose at Lindy.
Oo.
Ano? <laughs> Bakit mo tinatawanan?
Hindi makaano si Lindy, nakatingin sa akin.
Kaya nga, tinatawanan
Nakatiti.
Tinatawanan ka ni Tia Julie. Hindi ah, magaling ka.
<laughs> And nandito na tayo sa planta ng ating HubbyBees Premium Collagen Booster Mix at magsushoot tayo dito ngayon!
Bisitahin po natin yung planta para malaman nyo kung saan ginagawa ang ating HubbyBees Collagen Booster Mix.
Yes! At kasama natin si Tet, si Direk, at saka ang ating mga videographer.
Para ako si Randy Santiago nito.
Mamaya, nasa... Ayun na pala sila, nasa likod natin. And nandito na tayo. Nakikita nyo guys, itong HubbyBees. Ayan, HubbyBees. Nakikita ko lahat ng HubbyBees natin dito.
Ang ganda!
Ang ganda! Hi! Ito na pala sila. Hello! Hi po! Yes! Hi! Ayan, nakikita na ang mga mukha namin dito nandito. And it's also here, ang HubbyBees. And andito na tayo sa bahay at malapit na matapos ang photoshoot namin. Hindi pala photoshoot, video shoot. Yan. May mga setup dito sa amin guys sa loob ng bahay namin. And malapit nang matapos, abangan nyo kung anong lalabas namin video sa aming HubbyBees.